Pumapadyak na raw ang tricycle nung isa nang may humintong sugapang buhaya. Hindi raw yun ang unang beses, hindi rin daw ang pangalawa. Mahaba ang pila, tapos nasisingitan pa. Kaya nang makatsyempo, nagpang-abot na. Bakit kaya naging boksingero si ginoong driver? Tara, alamin natin, let's choose our fighter. Sa bawat away ay may dahilan. At sa bawat dahilan ay may maliliwanagan. March at Crisalde. Nako, magpakilala muna kayo. Kami ang mamamagitan dito sa iMediation. Ano? Saan ka na mamasada? Anong pangalan mo?
Ako po si March Louis Caba, thirty years old.
Ibuo mo.
Bali, ako po ay namamasada sa Montalban, Rizal.
Ganon.
Ah, opo, five years na po.
Matagal na? Five years. Ikaw naman, Crisalde.
Ako po si Crisalde Alfante, twenty-one years old, uh, kasalukuyan nakatira sa Montalban, Rizal. Uh, isang taon pa lang po ako sa pagpapasada ng tricycle po.
Ah, bago ka pa lang.
Opo.
Pero si March, matagal-tagal na.
Opo.
Eh, kwentuhan muna tayo. March, paano nagsimula ang issue ninyong dalawa? Kasi matagal ka na eh. Nagka-issue ka na ba dati?
Opo. Wala po. Nung una po, mga kasama, mga kasama namin, nagawa na rin po niya yun. Eh, nung tumapat po sa akin, di lang po isang beses, kundi siguro po mga limang beses. Eh, pinagbibigyan ko pa po siya nung una hanggang pang-apat. Tap, ah, lima po.
Pang-apat, naka-apat na? Hindi mo ba sinasabi?
Ah, bali po, pinagpapasensya na lang po.
Nung ikalawa, tatlo, hindi mo sinasabi sa kanya, huy, hindi dapat ganyan.
Hindi po, sinabihan ko na po siya nung ano, eh, paulit-ulit.
Eh, sinabihan ka. Anong sinabi sa kayo?
Hindi naman po totoo lahat ng mga pagsasabi niyan eh. Yung unang nangyari po, yun po yung totoo, yung kasi po nangyari po nun, galing po akong pasada nun, may dala po akong pasahero na tapos eksakto nakapila na po sila nun sa may toda. Doon ko po binaba yung pasahero. Tapos po may pasahero po na dalawa na mag-ina. Eh, sakto po na kakilala ko po yun yung dalawa na yun. Tapos, kung maghihintay pa po sa toda sa ano sa pila, matatagalan pa po yung pagbiyahe kasi po pinupuno po yun sa toda eh. Kaya,
Eh, alam natin yun, pero kahit papaano sumisingit ka pa rin. Kailangan yung nakapila, yun ang mauuna, di ba? Hindi naman gawain yung patas.
hindi po kasi ano, nagmamadali rin po kasi yung pasahero. Eh, kilala ko naman po. Kaya yung sabi ko, ako na po
Eh, pero singit
Hindi naman
mag-aano.
yun.
halos araw-araw, gano'n, nagmamadali pasero, pupunta ka na lang sa bungad para pick upin sila.
Totoo ba yun na araw-araw pumupunta ka sa
Halos
Hindi,
bungad?
araw-araw mo gina...
hindi naman po totoo yun.
Oh, pero dalawang beses na nabanggit mo.
Di, di ka lang sinisita ng mga kasama natin kasi nahihiya sa'yo kasi bago ka.
Nangyari lang po yun kasi nga po ano, ikaw lang naman lagi nag-iingay eh.
Eh syempre,
Ikaw lagi naninira sa presidente natin eh.
Oo, teka muna, wag magtataasan ng boses.
eh syempre, ako lang may lakas ng loob na sitahin ka eh.
Wala.
O, relax muna, Crisalde.
Sip-sip ka kasi kaya ka ganyan.
Sip-sip kanino?
Sa presidente po namin.
Bakit? Ano bang, uh, anong kinalaman ng presidente
Hindi nga ako
Lagi po
niyo sa away?
nagsusumbong sa presidente
yan. Kaya po ano,
Teka, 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 sabay-sabay kayo nagsas...
natin na gano'n nangya, gano'n ginagawa mo.
Teka muna, nabibingi ako.
Paano magiging sip-sip ako doon?
Teka, nabibingi ako para sabay-sabay magsalita eh. One by one, Crisalde, totoo bang sumisingit ka? Kasi sabi mo, talagang pupunta ka sa bungad pagkat kilala mo. Eh, hindi naman tama yun.
hindi naman po ganun ano, natsyempohan lang po na
Nakailang beses? Dalawang beses nang binanggit mo. Totoo bang limang beses? Marami-rami na yun.
di ko lang po kasi sa kanya, kahit anong gawin ko, tingin niya po mali eh. Kaya pagdating po sa presidente namin, laging ganun po yung sumbong niya na sumisingit ako eh.
Eh, anong sinabi ng presidente?
Yung ibang kasama na lang po namin nagsumbong. Hindi naman ako nagsusumbong sa presidente namin. May nagpaalam lang ng ibang kasama namin sa presidente namin na Opo.
Ibig sabihin, may ibang nagreklamo?
Kumbaga ako lang po yung may lakas ng loob na sumita sa kanya na ba't ganun ginagawa niya.
Ganon? Eh, bakit ikaw ang sumita? Hindi ba dapat yung presidente ang sisita?
Huli na po nung, ano eh, nung nagsumbong sila sa presidente.
Eh, anong ginagawa mo kapag nakikita mo na sinasabi mong sumisingit ito si Crisalde?
Pinagsasabihan ko naman po, eh, nung time na uh, sig- mainit din ang ulo ko, sumabay, sumabay pa siya.
O, ayan, inaamin mo, mainit na ulo mo, sinabayan ka.
Opo, sumabay siya, ayun po, nag, nagpang-abot po kami.
O, ano nangyari? Nagsuntukan kayo?
Hindi po.
Ano?
Nakasakay po ako sa tricycle ko tapos bigla niya po ako nilapitan, tinulak niya po ako. Buti po may isa po doon na katoda namin na inawat agad siya.
Nako talaga naman. Ba't kayo nagkakainitan ng ganyan? Ano ba mas mabilis, ang tricycle o yung init ng ulo ninyo? Bira.
Baka po init ng ulo niya.
Kaya nga, may iba pa ba kayong dahilan na nagkakaasaran? Meron na bang uh, pagkakataon na nag-away kayo?
Wala naman po, dun, tungkol lang dun sa
Sa akin.
Ha?
Wala naman po sa akin eh.
pagsingit niya.
Wala naman sa iyo. Eh, bakit kayo nagsisigawan kanina pa? Kung ang tricycle nyo nagsasalita, sino kaya ang unang irereklamo ng mga tricycle ninyo sa inyong dalawa?
Sige, siya po.
Siya?
Mahilig sumingit eh.
Ganon. Singit ng singit.
Hindi marunong, hindi marunong magantay ng pila eh.
Baka ikaw naiingayan na sa'yo yung motor mo.
Ano?
Sobrang daldal mo.
Ano? Kayo talaga?
Imbis na yung motor mo yung maingay, ikaw yung mag-iingay.
Naku, totoo ba yan? Ano ba kayo? Nag-iinsultuhan kayo ng harap-harapan, natetensa ko sa inyo. Teka, teka muna. Ang alam ko, mahirap ang buhay ng toda kasi galing sa lockdown, galing sa lugi. Di ba? Kung five years ka na, ikaw bago ka pa eh. Hindi ka pa nakakatikim ng lockdown.
Eh siya lang po inisip niya po, siya lang po yata may kaldero eh.
Ay, ganon.
Eh pare-pares lang naman.
Ano siya lang may kaldero? Ano ba?
Pare-pares lang naman po kami nag...
Nagsaingan na tayo dito.
Opo.
O, ayun.
Hindi ako po, Sen.
Pare-pares lang naman po kami naghanap
Ah,
O pagkatapos, panay, ang hirap kumita ngayon kasi ang taas-taas ng gasolina, di ba?
buhay eh.
Magkano ba ang pamasahe ngayon sa tricycle?
fifteen pesos po ang isa.
fifty.
Fif- fifteen po yung
fifteen.
fifteen pesos.
ano, minimum.
Oo nga, kaya nga, taas, ang taas-taas na ng gasolina, di ba?
Opo.
Nag, uh, ano ba yun? Nagtaas ng three twenty-five, nagbaba ng twenty centimos lang, nakakaloka. Ayun. Kayo bang dalawa, eh talagang may lisensya, nakarehistro sa TODA?
Ako po ano,
Opo.
Teka, one by one, talaga naman. Ano ba ito? Teka, ikaw muna, March. Limang taon ka na.
Opo. May lisensya po, nakaano po sa TODA.
O, may lisensya at nakarehistro ka. Miyembro ka talaga ng TODA.
Opo. Opo. Bali, sarili, sariling tricycle po.
Ikaw, sarili, o, owner-driver ka.
Opo.
Ikaw, Crisalde.
ano po, may lisensya po ako, pero po nakiki-boundary lang po ako sa tricycle na pinag-ano ko.
Teka, bakit hindi ka miyembro ng TODA?
Toda po yun na ano, yung tricycle po. Miyembro po yun. Bali po, binaboundaryan ko lang po.
Nagba-boundary ka lang.
Opo.
Sus, nakikisingit ka, nakikiboundary pa.
Hindi po. Dahilan na nga rin po yun kasi po sa boundary ko, three hundred po kada isang araw. Kaya po kailangan ko po talagang kumita ng ano.
Habulin.
Kaya pag nakaka-boundary naman po ako,
O, so inaamin mo, sumisingit ka talaga.
kung sa tingin niya na ganun yun, eh sa akin po kasi parang tinatyaga ko lang po na ano eh.
Hindi, naintindihan, naintindihan kita kasi hinahabol mo yung boundary.
Opo.
Walang, walang, uh, walang diskusyon doon. Ang problema, kahit habulin mo yung boundary, huwag ka naman singit ng singit, tapos pupunta sa bungad.
Wala na po siyang pakialam kung may nasasagasaan ng iba eh.
Oh.
Hindi naman ginagawa ko na binubungad ko eh. Siyempre, pag nadaanan ko yung pasahero, sa- tsaka ko lang naman
Eh, nasa, eh nasa,
Hindi pwede yung
sinasakay.
bung, nasa bungad ka na rin nun eh.
dahan-dahan sa bungad, nakapila yung iba. Oh, ayan naman.
Kadalasan naman po kasi ng...
Saan mo pipick upin yung pasahero? Sa bungad. Eh, nasa bungad ka, sumingit ka nga.
Hindi naman pwede yun.
Kadalasan po ng pasahero, hindi po matyagang maghintay kasi po yung sabi ko nga kanina, pinupuno po nila yung sakay po nila bago sila umalis.
Sinasamantala mo naman yung pag-ano ng pasahero pag mamadali.
Hindi yun sa ganun. Siyempre, gusto rin nila mapabilis.
Eh, pwede naman siya magantay kasi ang natural punuan yun, wala siyang magagawa.
Gusto nila mapabilis na papunta sa ano nila eh.
Teka, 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 teka!
Kung pwede, arkilahin niya yung tricycle para makalis na yung pasahero, hindi yung bubungadan mo.
Ay, teka, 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 nakakaloka na kayo. Ano, paano ninyo balak tapusin ang isyong to? Talaga tuloy-tuloy na tayo magsisingitan, pupunuin ng tricycle, magtuturuan, sisihan ng sisihan. Meron bang pag-asa magkaroon ng resolusyon to? Paano ba natin tatapusin to?
Meron naman po, basta ayusin lang din po niya yung pakikitungo niya.
O, kaya mo ba ayusin yon? Makipila ka, huwag kang pupunta sa bungad.
Pwede naman po. Kung sa tingin po nila na ano, mali naman po yung ginagawa ko, edi babaguhin ko po.
Ayun. O, ayun pala eh. O, March, huwag mo nang awayin. Ay, huwag mo nang tulak.
Wala naman, wala naman pong problema yun eh.
Ikaw naman pala ang tumulak eh. Pambihira. Ano maaaring maging resolusyon? Maibalik ang respeto, pakikisama. Naku, pareho kayong toda sa Montalban. Parang malaking-malaking lugar eh. Magsisiksikan kayo dun sa pila, mag-aaway pa. Wala nang sasakay sa inyo, pareho. Pag nag-aaway kayo at magtutulakan. Paano ba?
So bilang magkakasama sa TODA, kahit hindi siya miyembro, eh talaga namang uh, nag, namamasada rin siya. Pwede ba mag-shake hands kayo? Walang bang kamayan dito? O ayan! Wala bang patawaran? Ayan, in fairness. Wow. Ayun. Tama. Thank you very much. Maraming salamat kay Crisalde. Kasi kahit papano, mas bata ka, tiisan tayo. At ikaw naman, huwag kang high blood.
Opo.
Inamin mo naman, mainit ang ulo mo.
Hindi po nata- nataon lang po yun.
Kaldero ka agad ang nataon lang yon.
Opo.
So, wag mo nang pag-initan ng ulo at naghahabol ng boundary yung tao, di ba? Tama ba yun? Ayun. Alam mo naman yun eh. Di ba? Pare-pareho naman TODA. Alam naman natin kung gaano kahirap maghanap buhay ng TODA ngayon. Ang hirap kumita. Ayan. So, sa hirap ng buhay ngayon, sa taas ng presyo ng petrolyo, siguro naman magpakisamahan tayo sa TODA dahil sa bawat katapusan ng bangayan, dapat eto nga ay may kamayan. At sa pagbabalik ng A T M at the Moment with Imee.